Magaling bumirit.
Magaling bumiri.
Oo.
Ito, dragon. Dragon. Mami Dragon.
Hindi yan, Boss Joey.
Magaling uminit ito, uminit.
Taga Mandaluyong.
Sinong magaling bumirit na taga Mandaluyong?
Nasaan si Biriterang Lola?
Yehey! Ayan na.
Parang talo si Yula.
Bumibirit na, Mama Alan. <laughs>
Okay, okay.
Taga saan muna si... Ano pangalan mo talaga?
Hagdang Bato ay taas, Mandaluyong City!
Tristan.
Basag!
Crisantina. Ang ganda ng pangalan niya, Joe.
Yes!
Crisantina Herrera.
Crisantina.
Lola ka na?
Opo, ng anim! Anim na apo ko!
Ilan ang anak?
Wow! 5! Sa isa lang po yun, sa panganay ko lang! Ay! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Legit Dabarkads talaga kami!
Yo! <laughs> Ayan na.
Basag!
Anong trabaho ni Mister?
Basag na.
Instructor.
Instructor sa?
Sa master, mga nagtuturo ng driving lesson. Ah! Diyos ko! Salamat sa Diyos!
Alam mo, dapat pangalan niyan, Angie.
Bakit Angie?
Angie Ngay. Oo.
Ate Angie!
Angie nga?
Ate Angie.
Ano ba mga nagpapasakit sa bulsa mo na kailangan natin i-therapy?
Diyos ko, pambayad sa bills, pambayad sa upa ng bahay. Meron pa akong estudyante! Diyos ko!
Teka lang, Ma'am Alan.
Pang-maintenance din.
Ako napapagod eh.
Kaya nga po eh, pero <laughs> ang sakit sa lalamunan.
Ako namamalat.
Pero bakit biritera po?
Oo.
Opo. Bakit?
Bukod po dun sa pagtilinan niyo. Kumakanta po kayo.
Pang-maintenance din kasi nagagamot din ako.
Ah,
Yeah,
Ah.
maintenance? Ano ba ang sakit natin?
oo. Hypertension tsaka cholesterol! Mataas ang cholesterol!
Kaya biritera.
Alam mo ba na ang nakakataas ng kolesterol, <laughs> yung pag sumisigaw ka ng sumisigaw, nakakataas yun.
Opo.
Hindi, at least nailalabas ko yung sobra. Masaya kasi ko. Sobra! Diyos ko!
Kumakanta po ba kayo, Ate Chris? Lola Chris?
Kumakanta sa bahay, sa pag may mga event,
Anong paborito mong kinakanta?
Dancing Queen. Ah!
Ah! Ah! Ah!
Ay!
Music!
Everybody, Dabarkads!
Okay. Accompanied by dance. Tira!
You can dance, you can jive, having the time of your Life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen.
What's that scene? Digging the dancing queen. Biritera nga. Biritera nga, main.
Sa bahay.
Oo. Halika na, let's play Peraphy!
Yay! Ah, ano pong itatawag po namin sa inyo?
Ate Christy na lang!
Ate Christy.
Si Christine!
Ate Christy, dalawang desisyon lang po ang pagpipilian ninyo. Pataas o pababa?
Yes.
Ang card mo ngayon ay 8 watermelon.
Gitnang-gitna yan, Ma'am Alan.
Oo nga, gitnang gitna.
Meron ka pang paggagastusan na iba, Ate Christy?
Yeah.
Bukod dun sa mga nabanggit mo, pambayad ng lupa, bahay, panggamot,
Bahay. Salamin.
Meds.
salamin, ano pa?
Pambaon din nung may bagets pa kasi ako. Meron din akong bagets. May 6 years, magsi 7 years old siya actually.
Na anak.
Baon.
Oo.
Magkano bang baon niya araw-araw?
Ano lang naman siya, kinder, grade 1, sorry, grade 1.
Oh, magkano baon niya araw-araw?
500.
Hindi naman siya nagpepera yung
Baon na pagkain.
Pagkain.
tinapay, pagkain, oo, ganon.
Pagkain.
Ah. Mura lang yun. Mga nasa magkano ang isang buong linggo nun?
Sa isang linggo siguro nasa almost 1,000 din siguro.
Almost 1,000.
Ganun kamahal.
Mga pagkain. Hindi kasi syempre yung mapagkain.
Hindi, wag po kayo magpaliwanag.
Nung grade 1 ako, 20 lang baon ko eh.
1,000. Kinder. Ay, di, baka meron pang ibang anak na nag-aaral.
Ah.
Kasi pag pumupunta yung mga apo ko sa amin, kunwari mag-grocery, may bibili ako ng ano, syempre pag nandun sila, magbibigyan ko rin naman.
Bibigyan mo.
Sinishare din naman, sinishare ko rin naman.
Oh.
Pero ilan pong anak niya na nag-aaral pa?
Isa na lang. Kasi malalaki na mga ano na, binata at dalaga na yung panganay ko, may asawa na.
Yun na lang yung... Tapos yung mga apo niyo po, lahat nag-aaral.
Lahat yung 5 na nag-aaral.
Ano pong grade na nila tsaka section po?
<laughs>
Ikaw
Tsaka yung <laughs>
Advisor po.
bang principal dito?
advisor.
<laughs>
Parang nakakatakot yung tanong mo. <laughs> Ano po name po ulit po ng mga apo niyo po, Mami?
Si Princess tsaka si Kobe.
Princess and Kobe.
Wow.
Yung naka-pink po.
Ay, si Riza yun, Si Riza.
Ay, hindi ako po, friend. <laughs> Sorry, sorry.
Si Princess din yan.
Princess.
Okay. Ito na ngayon mangyayari. Meron kang 16,000 pesos.
Opo.
Ang pera niyo po, Ate Christy, pwede maging pataas o pababa dahil kapag tama po kayo dito sa last card, ang pera niyo po magiging 32,000 pesos.
Uy!
Pero kapag mali naman po kayo, pababa ang pera niyo, magiging kalahati na lang. 8,000 pesos na lang po.
Naku po!
Galingan mo, ha? Ang last card mo ay 8 watermelon. <laughs> Ano sa tingin mo ang next card mo?
Babo. <laughs>
Pataas o pababa?
Pag-isipan niyo na po ito, gitna po yan. 8 watermelons.
Pakiramdaman.
Mga tao dito sa likod, pababa, isa lang yung pataas.
Daming pababa, Ma'am Alan.
Dito, si nanay, tsaka yung mga apo.
Doon sa mga taga-GenSan, pababa, may mangilan-ngilan pataas. Dito, sa mga apo, pataas sila, oh.
Pababa sila.
May pababa at may pataas din.
Mama Iki, parang kinakabahan talaga sa Ate Christy. Kailangan gumaan mo na yung pakiramdam mo. Music! Hey! Isayaw mo yan, Ate Christy!
You can dance,
You can dance, you can
having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene,
digging the dancing queen.
Pataas! Pataas!
Pataas!
Pakiramdaman niyo muna, Ate Christy.
Pakiramdaman mo po.
Pataas daw!
32,000 yan.
Pataas! Pataas!
Okay.
Pataas!
Ang swerte mo kaya ngayon ay pataas o pababa? Singing Queens, pasok!
Pataas!
Ate Christy.
Mamaya na ate, magkwentuhan muna tayo.
Kamusta ka na? <laughs> Ano na balita sa'yo?
Ito, kamusta ka na ate?
Ito okay naman.
Kaya nga, alam mo na, nakita ko yung nakaraan. Ang ganda ng picture mo ah.
Uy, nakita ko rin yung thank you. Nakita ko yung picture mo, maganda rin.
Oo, nakita ko rin.
Nilike ko yon.
Nakita ko yung mga bago mong pinamili. Ang ganda ng mga bag mo ay.
Uy, sobra ka. Ang daming likes ng pictures mo, 10 million.
Kaya, yun na nga, nakaganon kasi ako eh.
Uy, ang dami-dami talaga nanonood.
Sabi ko sa'yo eh. Si Mama AK din, ang ganda, ang daming likes.
Ma'am Alan, ang daming likes ng pictures nyo.
Alin doon?
Lahat po eh, hindi mabilang.
Nakaganon ka, Mama AK.
Yung baby picture ko, yung may hawak akong saging?
<laughs> Hindi yun, Ma'am Alan. <laughs>
<laughs>
Ito na nga, Ate Christy, nandiyan ka pala. Hindi ka
Sorry, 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 sorry,
Oo, hindi mo naman
nagsasalita.
sorry, sorry.
sinabi.
Oo nga, Ate Christy, ito na.
Hindi na ate. Ano? <laughs>
Kaya natin to.
Alam mo, yung huling pili mo nasa sa'yo yan eh. Kasi pwedeng, ako, personal ko, pag bumaba yan, mga 5.
Oh.
Pag tumaas, 11. So, Nasa sa'yo yan. Depende sa pipiliin mong babae yan eh. Sino may hawak niya.
So alam mo na, Christy, nasa sayo, hawak mo ang swerte mo.
Ate Christy, handa ka na ba?
Yes po.
Isigaw mong handa ka na, Ate Christy.
Handa na!
Sinong singing queen ang tingin mo ay may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. And now the day bleeds into nightfall. When you're not here to get me through it all, I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love.
Oh.
Or pwede rin naman po si Singing Queen KZ.
I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart.
Oh, Stevie Wonder.
Singing Queen Sam.
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way it feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I can be the drop me some money, dropping all my money, drop me some money. All this bread so yummy, yeah. Drop it, drop it like the way, like the way. Work it, work it like the way.
Ha?
Oh.
Paano daw, Miles? Ah!
Or pwede naman Ate Christy, si Singing Queen Jean. Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, magkulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas, Salamat sa larawang kupas.
Or
Ngayon, Christy, kailangan mong mamili. Sino sa palagay mo sa mga singing queens natin ang may dalang card na pataas?
pataas.
Si Singing Queen Jean!
Singing Queen Jean! Grab walk, please.
Hawak kamay!
Tong tong pakitong kitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat. Wow! Kung sino pinili mo kanina?
Jean din po, Ma'am Alan.
Siya din talaga. So, loyalty talaga. Tingnan natin kung si Sam sana ang pinili mo, ito yung card mo. Ah?
Uy, buti na lang.
Buti na lang. Ang baba, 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 baba pala.
One pineapple.
Kung si Singing Queen Casey naman ang pinili mo sana, etong card mo.
Uy, buti na lang.
Mababa din.
7 watermelon.
Dalawang mababa. Dalawa kayang mataas din or mababa lahat yan?
Hello, huwag naman, Miki.
<laughs> Wag naman. Pinili mo si Singing Queen Jean. May natira pa dyan si Singing Queen Eunice. Gusto mo ba magpalit? Or stay na tayo kay Jean?
Stay na kay Jean.
Stay na kay Jean!
Uy!
Panindigan! Eunice! Ano yung dala mo? Pababa o pataas? Ay, lumingon. Ay!
Uy.
Ay! Buti na lang!
Stay.
8 mangoes.
Tatlo na yung ikakatalo mo. Naku, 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 naku.
Hihi!
Tandaan mo. Pang-upa ng bahay.
Pambili ng maintenance.
Pambili ng maintenance.
Pang-maintenance.
Pambaon ni Bagets.
Pambaon ni Bages, pangsalamin ni Mama.
Pansalamin ni Nanay.
Yes.
Oh. Singing Queen Jean! Pataas nga ba yung hawak mong card?
Pataas! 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 Pataas!
12 bananas!
You can dance, you can jive, having the time of your life.
Ooh, see that girl.
Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen.
Digging the dancing queen.
Ay! Thank you!
<laughs>
Ay! Thank
Congratulations! Mag-uwi ka ng
Yes!
32,000 pesos!
32,000 pesos!
Thank you sa Dabarkads! Thank you sa Eat Bulaga! Maraming salamat. Thank you, Lord!